Good morning guys! Good morning kaduday! Ah, ngayon ang ang gagawin ko ngayon ay magha-harvest na ako ng aking mga kalamansi at meron tayong lalagyan at gunting. Tara guys, samahan niyo ako. Samahan niyo ako. Magha-harvest tayo ng kalamansi. Mainit. Yan. Ito tayo dadaan sa may harapan. At medyo hindi mahaba-haba yung hagdan at yung aking paa masakit. Hindi pa ako nakawalis. Oh, dami pang, dami pang kalat. Yan. Tayo dadaan sa gilid. Okay. Ah, medyo may nahulog na dahon. Ah, kasi muna natin. Ito. Ito ang akin. Ito ang harvestin natin. Yan. Marami na siya. Yan. Dito. Lagyan natin dyan muna.
Aray ko. Ayan guys. Yan, ito yung ating na-harvest na kalamansi. Yan. At meron pang meron pang maliliit. Ayan. Meron pang maha-harvest sa susunod na buwan. Ayan pa. Marami pa siya maliliit na. Yung kanyang ibang maliliit niya kasi nahulog nung medyo may bag, magkaroon ng bagyo. Kaya ayan yung mga nahulugan niya, ito siya. Yan, mga nahulugan yan. So ayan guys. Tapos na ako. Hindi ko alam kung ilan yung aking na harvest na kalamansi, ating bilangin.
Hindi natin makita. Ito na lang sa baba. Ah, bale. So, yan guys. Doon na natin bilangin sa baba. Mas maganda kasi kung mainit. Yan, ito natin bilangin para makita natin kung ilan. Yan. two, four, six, eight, ten, twelve, may nahulog pa. <clears throat> fourteen, sixteen, eighteen, twenty. Balik twenty-four. Yan guys. Meron tayong na-harvest na twenty-four pieces na kalamansi. So yan guys. Kung meron kayong mga bakuran na ano, medyo maluwag, pwede kayong magtanim ng mga kala, ng kalamansi, gulay-gulay. Yan, kung, kung kayo lang ay ba, kung kayo ay bago sa aking channel, please subscribe, share, like, comment. Kung inyo pong nagustuhan, mag-comment lang kayo. Sige, bye-bye. Subscribe.